Sa ibang balita, tinanggal na raw ng China ang floating barriers na inilatag ng kanilang Coast Guard sa Bajo de Masinloc ayon sa Philippine Coast Guard. Pero may iba pa nilang hamon sa pinag-aagawang teritoryo. Yan ang tinutukan ni Joseph Morong.
Ang floating barrier na inilatag ng China Coast Guard sa bukana ng Bajo de Masinloc o Scarborough Shoal nitong Huwebes, kita sa mga satellite image na galing sa Philippine Coast Guard. Sa isa pang litrato, kitang-kitang nasa loob ng lagunang barko ng China Coast Guard at tila gate o tarangkahan doon ang floating barrier. Naroon ang naturang barrier nang mamahagi ng supply nitong Huwebes ang BRP Datu Tamblot ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR sa mga mangingisdang Pilipino roon.
Based on the satellite images that we have been monitoring, they are anticipating that the Philippine government vessels will attempt to enter the lagoon in Bajo de Masinloc.
Setyembre nung nakaraang taon, may nakita ring floating barrier doon ng China na pinutol ng PCG. Pero sabi ni Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea Commodore Jay. Tarriela, ang floating barrier nitong Huwebes tinanggal na rin daw mismo ng China pagkatapos ng misyon ng BRP Datu Tamblot. Pero nakakabahala niya ang ginagawa ng China sa Bajo de Masinloc na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas.
It's an illegal action on the part of the Chinese Coast Guard because primarily, ang apektado dito is yung mga mangingisda.
Hindi lamang ang pagharang ng China sa mga mangingisdang Pinoy ang hamon sa Bajo de Masinloc. Naunang sinabi ng BFAR na batay sa kwento ng ilang mangingisda, nagsa-cyanide fishing daw ang mga mangingisdang Chinese at Vietnamese doon. Pero sabi ng Coast Guard,
We don't have any scientific study or any evidences that would suggest that the cyanide fishing in Bajo de Masinloc is can be attributed to the Chinese or even Vietnamese fishermen.
sabi naman ng BFAR, makabubuti raw magiging regular na pagpapatrolya ng PCG at BFAR doon para matiyak kung talagang nangyayari nga ito.
Mas makikita natin, mas magkakaroon tayo ng kumbaga katunayan or ebidensya na ginagawa nga ito ng mga Chinese fishers at apparently iba pang foreign fishers.
Sinusubukan pa rin ng GMA Integrated News na makuha ang reaksyon ng mga embahada ng China at Vietnam sa umano'y cyanide fishing sa Bajo de Masinloc. Sa Ayungin Shoal at Recto Bank naman sa Kalayaan, Palawan, ayon sa mapagkakatiwalaang source ng GMA Integrated News, matagumpay na nakapagsagawa roon ng Maritime Patrol ang BRP Cabra at BRP Sindangan noong February 16 at 17 nang hindi hinaharangan ng China Coast Guard. Para sa GMA Integrated News, Joseph Morong, nakatutok 24 oras.
Nasaksihan ng GMA Integrated News kung paano nabubuhay ang ating mga mangingisda na nakikipagsapalaran sa anino ng pagbabantay ng China sa Bajo de Masinloc. Nakapangingisda man ang mga Pilipino roon kapag kasama ang mga barko ng gobyerno, di pa rin kontento sa sitwasyon ang Philippine Coast Guard. Yan ang tinutukan ni Chino Gaston.
Ganito madalas ang sitwasyon ng mga mangingisdang Pilipino sa Bajo de Masinloc. Malapitang nakamasid sa kanila ang mga naka-rubber boat na tauhan ng China Coast Guard. Hindi naman daw sila gaanong nakikialam sa mga Pilipino. Pero noong Enero, ang mga kabibing kinuha nila para ulamin, kinuha raw ng mga Chino. Kaya hanggang ngayon, hindi maitago ng mga mangingisdang Pinoy ang galit nila sa mga Chinong Coast Guard.
Mangitim kayo dyan. Kami, sanay kami sa paitiman.
Mahirap ang buhay sa laot, kaya malaking tulong daw ang regular na paghatid sa kanila ng PCG at BFAR ng krudo at ayuda. Nagsisilbing tahanan ng mga mangingisda ang mga tinatawag nilang mothership. Doon sila natutulog, nagluluto at nagsasama-sama sa loob ng halos isang buwan sa laot.
Hanggang kaya namin magtiis, nagtitiis ho kami para sa pamilya namin. Kahit nandiyan yung mga yan. Pero kung darating man po yung panahon na ideklara ng gobyerno na aalis kami rito, malamang ho ano, hindi na kami pupunta rito.
Dinala ako ng mga mangingisda sa parte ng bahurang pinagkukunan nila ng sari-saring shell. Dito raw sila binabawalan ng China Coast Guard na mamalagi.
Pero dito kayo pinagbawalan na manguha ng shells, di ba?
Dito po, dito. Hindi namin maintindihan, sir. Chinese yung sinasabi nila eh.
Durog na ang mga bahura sa parteng ito ng Bajo de Masinloc. Panaka-naka na lang ang mga palatandaang buhay pa ang kalikasan doon. Bukod sa makukulay na isda gaya ng porcupine fish at trigger fish, napansin ko rin ang mga maliliit na giant clam o taklobo na nagsisimulang kumapit sa mga bato. Dahil sira na ang mga bahura sa palibot ng Bajo de Masinloc, sa may malalayo at malalim na parte ng dagat nakukuha ang mga maibebentang isda. Sa huling misyon ng BFAR, walang pambobomba ng tubig mula sa mga Chino. Pero pinigilan kaming makalapit sa bukana ng bahura kung saan may inilatag na floating barrier ang China Coast Guard. Pagkaalis namin doon, tinanggal na rin ng China ang barrier ayon sa Philippine Coast Guard.
If the question is, are we already satisfied with what is happening now, with how the Filipino fishermen can freely fish in Bajo de Masinloc? I think we're not yet satisfied. We believe na with the statement, no, na nakuha natin sa ating mga Pilipinong mangingisda, na they were thankful with the presence of the Philippine government vessels because every time na nandyan daw tayo, they can freely fish kasi sila na, ang Coast Guard na or ang BFAR ang nahaharas ng Chinese Coast Guard.
Patuloy raw na magsasagawa ng rotational presence ang BFAR at PCG sa Bajo de Masinloc para tiyaking napapangalagaan ang karapatan ng mga mangingisdang Pilipino roon at seguridad sa kanilang pagkain. Para sa GMA Integrated News, Chino Gaston nakatutok, 24 Oras.
Sa susunod na weekend na ang inaabangang mga parada para sa Panagbenga Festival. Ngayong araw naman bumida sa Burnham Lake ang Fluvial Float Parade. Nakatutok doon live si Claire Lacanilao ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon. Claire!
Maris, mas pina-level up pa ang boating experience ng mga turista sa Baguio City sa mga nagagandahan at makukulay na mga bangka na ipinarada sa Panagbenga Fluvial Float Parade. Sa Burnham Lake sa Baguio City na patok sa mga turistang gustong mamangka, nagpagandahan ang mga bangkang tadtad ng mga palamuting bulaklak. 8 boat concessionaires ang lumahok sa Panagbenga Fluvial Parade. Bawat bangka sumisimbolo sa tradisyon, mayamang kultura at kasaysayan ng Cordillera Region sa Fluvial Parade. Paraan din ito upang matulungan ang kabuhayan ng mga boat concessionaires at mapalago ang turismo sa Baguio City.
Ang mga tourists will come to see also kung paano ba talaga ang Baguio. At the same time, malamig na and then makakaboat ka pa.
Ang boating experience ng mga turista mas pinalevel up matapos matunghayan ang mga naggagandahang bangka.
Ang ating objective talaga ay to enhance the quality of experience ng mga turista. Siyempre, gusto natin kung nandito sila, they have something to look forward to. Meron silang mga, if they go to the park, they don't just go around, no? But they can also enjoy watching fluvial parades like this, no? And na-highlight yung boating activity in the city of Baguio.
Sa Melvin Jones Grandstand naman, bumida ang iba't ibang cultural dance performance sa Rhythm and Blooms of the Highlands. Sa darating na weekend ang highlights ng Panagbenga Festival, ang Grand Street Dance Parade at Grand Floral Float Parade. Handa raw ang Baguio City LGU sa inaasahang pagdagsa ng mga turista. Payo nila sa mga aakyat sa City of Pines, gumamit ng mga pampublikong sasakyan upang di maipit sa trapiko.
We're trying to do our best to improve our public transport system dito. Hopefully, ma-fast track natin yung smart mobility transportation system.
Maris, patuloy naman ang monitoring ng otoridad ukol sa paglaganap ng pekeng transient houses online. Paalala naman ng otoridad sa publiko na sumunod sa mga ipinatutupad na ordinansa sa lungsod. At yan muna ang latest dito sa Baguio City, Maris.
Maraming salamat, Claire Lacanilao ng GMA Regional TV 1 North Central Luzon.
May gulat moment sa isang bata sa isang pari sa Mountain Province. Ang isang teacher naman sa Ilocos Norte mala concert kung magturo ng lesson. Yan ang mga kwentong pampa-good vibes ni Bernadette Reyes.
Tila araw-araw ang concert ng isang teacher sa Ilocos Norte. Ang kanyang entablado, classroom, at may all-access pass ang kanyang mga estudyante.
Nag-enjoy ba kayo habang ako ay kumakanta at sumasayaw sa ating lesson?
Ang next level performance sa pagtuturo, syempre, tinatapatan ng audience, este student participation.
Ang kanta ay hango mismo sa mga lesson. Kaya kapag inaawit ko, inaawit din ng mga bata. Kapag kabisado nila ang lyrics ng kanta, nakakabisado rin nila ang concept ng isang lesson.
Dumarami ng araw ang fans ni teacher, kabilang na riyan ang mismong school principal.
I am proud na very active siya sa kanyang pagtuturo at iyon ay isang paraan para maengganyo niya ang mga bata na pumasok araw-araw.
Sa gitna ng komunyon sa isang simbahan sa Barlig Mountain Province, napatulala na lang ang isang bata. Ang pari kasi kamukha raw ni Hesukristo. Kaya nang hawakan ni Father ang ulo ng bata, di na nga napigilan ng paslit na yumakap kay Father Roberto Salazar, isang Jesuit priest galing Venezuela. Feeling blessed daw talaga ang mga nagsimba dahil ang simbahan nilang nasa ibabaw ng burol tila lalo raw napalapit sa langit dahil sa natatanging bisita. Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes, nakatutok 24 oras.
Biglang tinumbok ng SUV ang kotseng yan na nakahinto sa gilid ng kalsada sa Subic, Zambales. Muntik pa mahagip ang isang babae kasamang lalaking senior citizen na siyang nagmamaneho ng kotse. Nang magmaniobra ang SUV, bigla ulit nitong inatrasan ang kotse, saka humarurot paalis.
Base sa investigasyon, pauwi na ang 70 anyos na retired judge kasama ang kanyang assistant nang biglang mag-overtake ang SUV at ilang beses na inatrasan ng kotse kaya ito nasira bago ang insidente sa video. Ipinag-utos na ng LTO ang investigasyon sa insidente. Inaalam na rin ang pagkakakilanlan ng tumakas na SUV driver. Tricycle driver sinaksak ng sariling kaibigan at sa Cotabato ang paghabol ng estudyante sa nanghablot ng kanyang cellphone. Paspasan natin ang ilang mga balita sa probinsya.
Estudyante sa Midsayap, Cotabato, sugatan matapos habulin ang nanghablot ng kanyang cellphone. Galing sa paaralan ng 11 anyos na biktima ng mahablutan ng salaring de motorsiklo. Hindi na nakuha ng biktima ang mga ninakaw sa kanya. May persons of interest na raw ang pulisya. Rider sa Concepcion, Tarlac, patay matapos ma-hit and run. Malalang sugat ang tinamo ng biktimang isinugod pa sa ospital pero nasawi rin kalaunan. Hinahanap pa ang nakabangga.
Tricycle driver pinagsasaksak ng sariling kaibigan sa Cagayan de Oro City. Dead on arrival sa ospital ang biktimang edad 50. Naaresto ang suspect sa hot pursuit operation. Ayon sa pulisya, selos ang posibleng ugat sa krimen dahil nagkaroon daw ng ugnayan ang kinakasama ng suspect. Nahaharap sa reklamong murder ang suspect pero giit niya self-defense ang kanyang ginawa dahil pinalo umano siya ng tubo ng biktima. Motorsiklo sumalpok sa sinusundang truck sa Bauan, Batangas. Patay ang rider habang sugatan ang angkas niyang babae. Ayon sa pulisya, mabilis ang patakbo ng rider na nakainom umano. Bukod sa walang lisensya, hindi naka-helmet ang mga biktima. Para sa GMA Integrated News, Dano Tingcungco, nakatutok 24 oras.
Mga kapuso, malapit na ang tag-init at matapos magpakilig ng Sparkle Star sa kanilang fans ngayong buwan ng mga puso, ano naman kaya ang kanilang summer plans? Alamin sa chika ni Katatibayan.
Ngayong Love Month, tuloy-tuloy na pinadama ng Sparkle Stars ang pagmamahal sa kanilang fans. Sa Sparkle Grand Fans Day, post-Valentine gift ni Abot Kamay na Pangarap star Ken Chan ang Harana for fans. May maswerteng fan pang nakasama ng malapitan si Ken on stage. Nag-perform din sina Althea Ablan, Liana Castillo, youngest P-pop group Cloud 7. Nagpakilig din ang Sparkle Kilig Series stars na Ashko o Ashley Sarmiento at Marco Masa at Bryce o sina Princess Aliyah at Bryce Eusebio na nag-dinner date pa habang nasa Ferris wheel. A few months na lang din ay tag-init na. Ano naman kayang vacay plans nila?
Nakaset ako pumunta ulit ng Thailand. Gusto ko naman ma-explore yung Phuket. And hindi ko pa napupuntahan yung Vietnam and Cambodia. And I'm really looking forward na mapuntahan to.
Palawan. <laughs> Palawan. O kaya Siargao.
Amalfi Coast, Italy. Talaga pinakagusto ko puntahan, yung mga beach sa Italy. Gustong gusto ko yung views doon, tsaka yung feel, yung vibe nung place.
Gusto ko po talaga mag-Singapore this March kasi si Taylor Swift! <laughs> Taylor Swift! So, ayun, kaso parang ang hectic po ng schedule. Pero hopefully.
Ipon-ipon muna si Althea para makapunta sa kanyang dream destination, ang Japan.
Gusto ko ma-experience yung snow. Kaya antayin ko siya next year pa. Kaya yun, gusto ko siya ma-experience yung Tanghalu, yung cherry blossom. Work hard talaga, as in walang pahinga. Lahat ng pwedeng gawin na pwedeng merong ano, 'di ba? So, yun talaga, work lang ng work.
May mga friends din po akong galing na sa Japan. Nakwento nila sobrang saya daw po sa Japan. And of course, mas magiging masaya po yun kapag kasama ko yung family ko.
Si Andrea Torres naman, ini-enjoy rin ng time with family and friends bago muling sumabak sa trabaho. One month nagbakasyon sa Australia si Andrea kasama ang pamilya at soon ay pupunta raw siya sa Bali kasama ang kapatid.
Right after Australia, magbabali kami ng sister ko. First time ko kasi sa Bali.
After Love Before Sunrise kung saan gumanap siya bilang kontrabida na si Zarina. Ano kayang klaseng project ang gustong magawa ni Andrea?
Medyo pinag-uusapan na rin namin yan kung ano yung perfect na next project after Love Before Sunrise. Namimiss ko rin mag-heavy drama. Pero at the same time, medyo namimiss ko rin yung parang action.
Katatibayan, updated sa showbiz happenings.
Nakitang karga ng babaeng yan ang 7 buwang gulang na sanggol na nawala sa Ermita, Maynila noong Biyernes. Kwento ng ina, pinabantayan niya ang anak sa lolo nito dahil kailangan niyang pumasok sa trabaho. Ang lolo naman may nakausap na isang babae at nung nagpaalam na magbabanyo ay pinagkatiwala muna niya sa babae ang bata. Pero pagbalik ng lolo, wala nang babae at ang sanggol. Nagpatulong sa social media pamilya at doon na nag-message ang babae na handa niyang ibalik ang sanggol.
Nitong hating gabi sa Parañaque, isinauli ng babae ang sanggol sa mga magulang nito. Paliwanag ng babae, umabot ng kalahating oras na hindi pa bumabalik ang lolo. Iginiit niyang wala siyang balak tangayin ang sanggol, pero natakot daw siya nang ipost ng pamilya ang kanyang mukha sa social media. Hindi na raw maghahabla ang ina ng sanggol, pero iimbestigahan daw ng mga pulis ang lolo.
May paglilinaw ang COMELEC sa proseso ng pagbawi ng pirma kaugnay ng People's Initiative na unang pinuna ng mga senador na tila pahirapan daw. Nakatutok si Mav Gonzales.
Hanggang ngayon, wala pa rin daw nagsusumite sa COMELEC ng signature withdrawal form na para sa mga gustong bawiin ang pirma nila sa People's Initiative para sa pag-amyenda ng konstitusyon. Kanina, nilinaw ni COMELEC Chairman George Garcia na optional lang ang pagbibigay ng dahilan ng pagbawi ng pirma at tatanggapin pa rin nila ang form kahit walang dahilang nakasulat. Ilang senador kasi ang pumuna kung bakit ginagawang komplikado raw ang form. Ang Grupong Bayan gumawa na rin ng bersyon ng signature withdrawal form. Pero ayon kay Garcia, mas mainam gamitin ang form mula sa COMELEC dahil hindi na ito kailangang inotaryo. Sabi ni Senador Nancy Binay, patunay lang ang withdrawal forms ng COMELEC na may saysay ang mga pagdinig ng Senado ukol sa People's Initiative.
Hindi magkakaroon ng ganyang form kung hindi lumabas dun sa hearing na apparently wala palang proseso dun sa pag-withdraw. Hindi waste of time yung hearing.
Tingin naman ni Lanao del Sur Representative Zia Alonto Adiong, dapat nang itigil ng Senado ang pagdinig lalo ngayong may withdrawal form na.
Lumabas na rin ng COMELEC en banc na nagpo-provide sila ng avenue for any of those who sign their signatures, affix their signatures in the petition, to withdraw their signatures. Suspended nga po yung pag-uusap regarding all the initiatives connected with the PI. So we don't see any reason why they have to continue on investigating. Ang appeal natin sa ating mga kasamahan sa Senado na ihinto na po yung Investigation.
Ayon kay Senadora Imee Marcos, chairperson ng Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation, tuloy pa rin ang investigasyon ng Senado, lalo't may mga bagong pangalan pa raw kasing lumulutang.
Kailangan may managutan. Sino bang pasimuno rito? Kasi kung sinasabi may ginagamit na pondo ng pamahalaan, eh syempre may accountability yan.
Para sa GMA Integrated News, Mav Gonzalez, nakatutok, 24 Oras.
Kasabay ng Eras Tour ni Taylor Swift, may sarili ring tour ang Pinoy impersonator na si Taylor Sheesh. Meron din siyang performance sa Melbourne, Australia sa parehong week ng concert ni Tay Tay roon. Yan ang chika ni Aubrey Carampel.
Drop everything now! Taylor Sheesh World Domination is on. Pause muna sa Eras Tour ni Mother Taylor Swift 'cause the Eras Tour of Taylor Sheesh is here. Giving bejeweled moment ang jam-packed performance ni Filipina drag queen sa Melbourne, Australia. She is indeed the mastermind dahil mula sa looks, fits at setlist ay talagang kuhang-kuha ang feels ng Eras Tour. Kaya naman ang Aussie Swifties enchanted sa kanyang mga pasabog at game na game pang nakising along. Proud Pinoy rin ang ilan nating kababayang present sa kanyang tour abroad na may pa-billboard pa. Last week, hindi pinalagpas ni Taylor Sheesh na mapanood ng live ang Eras Tour ni Tay-Tay in Japan. Aubrey Carampel, updated sa showbiz happenings.
Palaisipan sa North Carolina sa Amerika kung paano nabuntis ang stingray na si Charlotte. Wala kasi itong kasamang ibang stingray sa kanyang maliit na aquarium.
Nitong Setyembre raw nang mapansin ng isang staff sa aquarium na tila lumaki si Charlotte. Nang ipa-ultrasound na pag-alaman nilang buntis pala ito.
May mga teorya ang founder ng aquarium at Shark Lab. Pwedeng nabuntis si Charlotte ng isang bamboo shark na kahati niya sa kulungan. Bukod sa pakikipag-mate sa male stingray, maaari ding nabuntis ang mga babaeng stingray sa pamamagitan ng parthenogenesis.
Ibig sabihin niyan ang kanyang itlog o unfertilized egg kusang naging embryo. Pinaghahandaan na roon ang panganganak ni Charlotte anumang oras.
What's up, Doc?
<laughs> What's up, Doc?
<laughs> Eh, tila may duck race po ngayon eh, ang mga Pinoy of all ages.
Mm nga. Pero bibi rito, bibi roon, ako talaga naman kahit saan ka lumingon. Di ba, Pars?
Asan na yung mga bibi?
Iisipin mong minumulto ka ng mga bibe.
Meron yan eh.
Yan ang tinutukan ni Katrina Son.
May tatlong bibe akong nakita. But wait, higit pa pala sa tatlo. At talagang nasa ulo sila. Mga duck clips yan na uso ngayon suotin, bata man o matanda. Si Angie Vega, not just one, but two ang flex niyang duck clips na nakaka-happy vibes daw sa kanya at sa mga nakakasalubong.
Ang cute lang. Parang bata ulit. <laughs>
Sa Binondo, saan ka man mapalingon, may kumakaway na duck clips.
Everybody's wearing it, so why not wear it?
Nakikita ko yung ibang tao na may ganito. Ang cute lang tignan.
Meron namang nagsusuot ng bibe dahil walang bebe.
Kasi naghanap kami ng bibi ko.
At dahil mabenta, nagtitinda na rin ito ang dating tubero na si Joseph.
Makalaking tulong po sa pang-araw-araw na gastusin.
Bukod naman sa nauuso na duck clips ngayon tulad nito, ayan, may iba na rin pagpipilian. Tulad na lamang nitong sunflower clip at meron na ring strawberry clip.
May iba't ibang bersyon online kung bakit at paano ito nauso. Pero ayon sa isang eksperto, Nobyembre o Disyembre pa raw noong nakaraang taon nagsimulang nauso sa Baguio ang duck clips na isang fad na likas daw sa mga Pinoy na sundan.
Gusto natin, in tayo, kasama tayo, at saka kung ano yung uso, yun ang binanggit ko sa iba, yung bandwagon effect. Pag hindi ka sumakay, KJ ka, corny ka, so parang ganon. Gaya-gaya po Tumaya syndrome.
Ang fad, karaniwan daw hindi tumatagal at napapalitan. Pero may magandang epekto pa rin daw bukod sa na-express ang sarili.
Kung titingnan mo, eh, nakakatulong naman to sa ekonomiya ng mga, yung maliliit, no? Yung mga small scale.
Uso man o hindi, basta nakaka-happy, go with the flow lang. Para sa GMA Integrated News, Katrina Son, nakatutok, 24 oras.
Ikaw ba'y single by choice o by chance? O kaya ready pa rin to mingle?
Basta single, pasok ka sa isinusulong ngayong panukala na makapag-leave tuwing Singles Awareness Day. Yan ang tinutukan ni Dano Tingcungco.
Oo na, oo na, kayo na may ka-date ng Valentine's. Pero tanong lang sa mga single, do you really feel any pressure tuwing araw ng mga puso?
Wala naman pong pressure kasi straight duty ako sa work.
Hindi naman po big deal, big deal sa akin yung Valentine.
Bakit?
Ayun, mas focus po ako siguro sa school.
Eh yun naman pala, they don't feel any pressure right now. Pero ayon kay Cagayan de Oro Representative Lorden Suan, may ilang pag-aaral na nagsasabing may negative impact ang Valentine's sa mga single. Pwede raw kasi itong maging mitya ng lungkot, stress at social pressure. Kaya sa Singles Awareness Day noong February 15, inihain niya ang panukala na kung magiging batas, pwedeng mag-file ng leave kada 15 ng Pebrero ang mga single para sa self-care and emotional processing. Isang paraan daw ang Singles Well-Being Leave Act para isulong ang mental health sa workplace at suportahan ang emotional well-being ng mga empleyadong single na pwedeng makatulong din daw sa productivity nila.
Mas okay din po kasi para din magkaroon ng time yung mga couples din po or even mga single po para din i-celebrate yung love for themselves.
Ayon sa Employers Confederation of the Philippines, maganda ang intensyon ng panukala. Pero sapat nga raw ba ang isang araw na leave para masolusyonan ang anumang problema?
Huwag naman na i-load na i-load sa negosyo. Pinakukomplicate natin ang doing business. Ang masarap riyan, eh, kahit na alam mong problema, dahil meron ng gano'n, naku, eh, asahan mo magpapile lahat ng leave.
Ayon naman sa isang psychologist, malaki na ang pinagbago sa pagiging single mula nung pandemya. Ang mga single ngayon mas empowered at fulfilled. Mas dapat din anyang isaalang-alang ang emotional well-being ng lahat.
What will they do with the leave? Iiyak more? Or will they find professional help? Everybody, whether you're single, you're married, you're senior, or you're widow, all of them have their own challenges.
Para sa GMA Integrated News, Dano Tingcungco, nakatutok 24 oras.
Mag-music and awards rundown tayo for today's chika. Hope on the Street is coming this March. In-announce sa mismong birthday ni J-Hope ng BTS na magkakaroon ng upcoming docu ang global superstar. Para naman sa Carats, may paayudang OT13 photo ang 17. Sabay rin yan sa birthday ng 17218 brothers na sina DK and Vernon.
May pahabol namang Valentine's treat si Park Hyung-sik sa Pinoy fans. Nangharana ang Korean Oppa sa kanyang fan meet at game rin niyang sinubukan ang classic Pinoy games. Another milestone naman for Alden Richards ang pagkilala sa kanya bilang Asia's Exemplary Actor of the Year sa Asia's Influential Leader Awards. Para yan sa kontribusyon niya sa pelikula at telebisyon. And that's my chika this weekend. Ako po si Nelson Canlas. Ivan, Maris?
Thanks, Nels!
Thank you, Nelson. At yan po mga kapuso ang balita ngayong weekend para sa mas malaking misyon at mas malawak na paglilingkod sa bayan. Ako po si Ivan Mayrina.
Ako po si Mariz Umali mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Nakatutok kami 24 oras.